Amo na Kuya Len?
Asa balay pa.
Tara kay bisig wala pa tayo nilungag. Well, naglungag na ka?
Hala pa, wala ba bugas?
Nakautangin sa dito ka.
Dagan naman taglista dito pa. Maulaw na ako mangutang.
Ah, sige, ako na lang mangutang ron dito. Tang sulod dito. Sige, TikTok dira.
O pa, tiwasan na ako ng TikTok. Sige lang pa, bawi lang ko nimo pohon. Swerte ko nga ikaw akong amahan kay dawat nimo akong pagkatao. Maningkamot jud ko pa nga makalingkawas ta sa kalisod ug kapait.
Eh, Kita ng trabahoan eh. Mga anal lang jud ta ni. Na baka ikawas lang to ko ang mga anak. Kauman lang to sa ilang pag-eskwela. Hey, nakalungag na baka to ko akong anak si Joel ron. Si Ili, nakakato ni Adto ron. Wala ra ba to'y bugas sa balay? Sino may oras ron? Murag alas kwatro nung tingali ron. Muli sa tingali ko, kay murag wa to'y panihapon niya akong kuan ba? Pati bugas sa balay. Ah, nang bukas mangita ni rog pang bugas lang oy. Kusii tingali ko. Ah, kuya.
Bawat bata sa ating mundo ay may pangalan, may karapatan. Tumatanda, ngunit bata pa rin. Ang bawat tao sa ating mundo, bawat nilikha sa mundo, minamahal ng Panginoon. Ang bawat bata ay may pangalan, may karapatan sa ating mundo. Huwa, huwa, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Ellen, try Ellen, kay muli na ta. Hapon na.
Ikaw may abante!
Amo na Kuya Len?
Asa balay pa.
Tara kay bisig wala pa tayo nilungag. Well, naglungag na ka?
Hala pa, wala ba bugas?
Nakautangin sa dito ka.
Dagan naman taglista dito pa. Maulaw na ako mangutang.
Ah, sige, ako na lang mangutang ron dito. Tang sulod dito. Sige, TikTok dira.
O pa, tiwasan na ako ng TikTok. Sige lang pa, bawi lang ko nimo pohon. Swerte ko nga ikaw akong amahan kay dawat nimo akong pagkatao. Maningkamot jud ko pa nga makalingkawas ta sa kalisod ug kapait.
Uy, kuya! Kuya, una ra ko sa inyo, kuya, kay napo ko yuta bayaran ugma ba sayo pa ko ha dito sa bukid.
Sige, sige
Bye-bye. Ingat maamping mo dire. Mm. Uy, kuya, amping dira kuya. Muna na ko sa inyo ha. Amping mo diha. Mahal ko kayo. Ay, salamat. Kompleto na gyud akong tigom. Mahatag na gyud ako tong regalo ni Papa nga lima kay hektaryang yuta.